Yan yung ginawa ko guys. So, anong ginawa na to? Ito lang talaga wala. Tambay. Yosi yosi. Yosi yosi. Wala, maano kasi oh. Wala talaga guys. Sobrang dilim talaga oh. Grabe oh. Malakas na bagyo ay malakas na ulan talaga to guys. Oh, grabe. Oh. Grabe, sobra ito. So, pray lang talaga kami guys na okay lang kahit walang signal, basta mawala lang tong bagyong to. Tong ulan na to, ayan. Sana mawala yung ulan na yan. At maging okay kami lahat. And lang guys, at salamat sa mga andyan pa rin sa sumuporta sa akin. Thank you sa support nyo. Sana maging okay kami dito at pray lang. Thank you guys. Salamat sa panonood. Check.